Sana lahat ng tao alisin na yung pagiging galit sa isa't isa kung may kakagalitan man kayo. Sana magbigay kayo ng forgiveness at pagmamahal sa kapwa niyo. Kasi yun lang yung way eh. Yun lang yung way para mas tahimik lahat. Guys, welcome back to my channel. So for today's video, wala tayong ibang gagawin kundi magkukwentuhan lang tayo. So, nakaluwag-luwag ako sa oras ko kasi today, day off ko. So, ngayon, magkukwentuhan tayo. Hi guys! So, ayun nga. Gaya ng sinabi ko, magkukwentuhan lang tayo ngayon. So, wala tayong ibang gagawin kundi magkwentuhan ng magkwentuhan. So, magkukwento lang tayo tungkol sa mga nangyayari sa atin ngayon. <laughs> So, ngayong pandemic, di ba? Mga nangyayari. So, ang kukwento ko is simula nung nag-lockdown. So, all we know na mahirap talaga. Mahirap, lalong-lalo na ng mga panahon hindi tayo makakaalis ng bahay. Totally lockdown talaga. Lalong-lalo na Sabado, Linggo, walang tao sa labas, ganyan. So, hindi natin expect yun. Lahat tayo hindi natin na-expect na ganun pala yung mangyayari. So, yun, naging lesson din sa atin yun lahat-lahat. Lalong-lalo na nung 2020. So, yun yung pinakaunang pandemya na sobrang nahirapan yung mga tao. Lalong-lalo na hindi sila sanay sa ganun. Ang hirap mag-adjust, especially ako. Kasi nasanay tayong free sa lahat, free natin yung gusto nating gawin. Alam niyo yun, yung parang wala pang nakalagay na dito, wala pang mask, wala pang face shield. Tapos, free tayo gumalaw lahat. So, ayun, ngayon, iba na yung takbo. <laughs> Char, iba yung takbo. Hindi, iba na yung ano ngayon, iba na yung patakaran na kailangan pag lumabas ka ng bahay, naka-face mask and face shield ka talaga. So, kailangan mo sumunod na sa protocol talaga. So, ayun lang, naging lesson sa atin lahat. Hindi naman natin expect na ganito yung mangyayari. And marami ding mga taong sobrang nahirapan.
Especially sa mga financially, ganyan. Kasi maraming maraming tao ang nawala ng trabaho. So, yun yung lesson na binigay siguro sa atin ni God na kailangan maging mulat tayo sa katotohanan. Ito na yung realidad ng buhay. Alam niyo yun. Realidad ng buhay na hindi natin akalain na mangyayari pala to, 'di ba? Kasi hindi naman natin expect eh. So, ang expectation nating lahat na, alam mo yung habang buhay maging free tayo lahat. Yung tipong, sige, kahit anong gawin ko, magagawa ko kasi nga, wala namang nangyayari na kakaiba, di ba? Yung dating buhay na meron tayong lahat. Pero ngayon, iba yung pasok ng 2020 at 2021. So, ito yung pinaka-worst na nangyayari sa mundo. Yun yung alam ko ha. Pinaka-worst na nangyayari. Kasi kapag may mga bagyo, ganyan, lilipas lang naman yun. Pero ito, parang iba yung binigay sa atin na pagsubok na hindi natin akalain. Wala lang, na ano lang ako, na tawag doon, naglabas lang ako <laughs> ng gusto kong sabihin, 'di ba? Para maging aware din tayo lahat na dapat maging handa tayo sa lahat ng bagay, alam niyo yun. Kasi ako, hindi ko expect na ganito yung mangyayari. Yun lang. Simula nung March, akala ko April okay na hanggang May. Ay, May, ay April. Akala ko masiguro mga 2 weeks lang or 3 weeks mangyayari yung ganun. Kasi biglang nag-lockdown eh. Kasi February pa lang, balita-balita na na may mga virus, ganyan. COVID-19, ganyan, na nakapasok sa bansa natin. So, hindi ko siya, binaliwala ko yun. Kasi nung nasa work kami, yung manager namin nagsasabi na ganito, ganyan, dapat ano kayo, may social distancing na ganyan. Pero hindi ako naniniwala. Yung parang, ginawa-gawa lang yun nila kasi baka siguro ganito, ganyan. Ganun lang yung iniisip ko. Tapos nung hindi ko expect na pagdating ng March 15, hindi ko expect na mag-totally lockdown talaga siya. Hindi ko expect yun. Tapos, ang sunod na inisip ko is siguro mga 2 weeks or 3 weeks lang mangyayari to, ganyan. Kasi siguro naman after nito, maging okay na din lahat. Kaya lang, hindi ko akalain na tatagal siya ng ilang months. Ilang months ba? 9 or 10? 10 months ata.
Mga siguro 10 months. Kailan ba? March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, January. Siguro mga 10 months mahigit din, di ba? So, naging okay-okay na yung okay-okay, nag-MGCQ, ganyan. Yun, parang, ano na ako, parang iba na yun, ay, alam mo yun, yung expect ko nun is maging okay na lahat. Okay, okay na talaga, kaya lang bigla siyang, ano, bigla siyang bumalik-balik. Alam mo yung pahigpit, tapos, pahigpit, ay, una higpit, luwag, higpit, luwag, ganyan. Ganyan yung naging nangyayari. Tapos, ayun, akala ko December, ay siguro mga, sabi ko nga, mga November or December before magpasko or mag New Year, babalik na sa normal yung wala ng face mask, wala ng face shield, ganyan. Kaya lang hindi nangyari yung in-expect ko. Ang nangyari, parang mas lumala pa na maraming mga taong nadidepress, ganyan, maraming mga taong hindi nakaka, alam mo yun, nakakapag-focus talaga dun sa mismong gusto nilang gawin. Kaya, ayun lang yung ano, ay yung disadvantage doon. Ang advantage naman, nangyari siya yun, siguro mga ano na yun, bigay sa atin ni Lord kung paano natin sosolusyonan yun, kung paano tayo maging disiplinado. Alam, kasi karamihan, ano eh, hindi, ano eh, parang, ganyan, di naman ano yan, di naman totoo, ganyan. Ganon yung mga nangyayari. Kaya lang, ayun, ang nangyari parang mas lumala na mga tao mas maging matigas tuloy, alam mo yun, nagmatigas yung hindi sumusunod kung ano yung mga patakaran sa government. Yun, hindi nila sinunod yun. Kaya parang mas, ano, mas lalong lumala. Kaya tumagal ng ganito katagal. So, hindi ko sinisi na kung sino dyan. Lahat tayo, nagagawa natin yun. Lahat tayo nagagawa natin yun. Kahit ako nagagawa ko yung maging matigas eh. Alam mo yun, matigas yung ulo. Na sabing huwag maglabas ng maglabas. Alam mo yun. Kaso, wala eh. Hindi naman natin akalain na, ano, parang nabigla tayong lahat na ganun yung nangyayari. Kasi, ano, buong buhay ko, never kong in-expect na ganito yung magiging pangyayari sa, ano, sa paligid natin, 'di ba? Pero ang advantage doon, mas nakakapag-isip tayo na kung hindi nangyari tong pagsubok na to, tong pandemyang to, hindi marirealize ng mga tao na dapat pala hindi ganun kadali Anong tawag dun? Hindi ko ma-explain ng maayos. <laughs> Diba, ang lungkot. Ayun lang guys. So, ngayon, sana lahat maging lesson sa atin to. Kasi ang daming binigay ni Lord na pagsubok sa atin mga tao. Noong 2020, maraming mga nangyayari na hindi maganda, maraming mga nangyayari hindi maganda, lalong-lalo na pag mga patay-patayan, ganyan. Ang daming lalo na may trahedya pa o yung bagyo, yung lindol. Di ba? Yung parang bigay na sa atin ng sampal na sa atin mga tao yun kung paano tayo magbago. Kasi lahat naman tayo may kasalanan. Kahit naman ako may kasalanan din ako, di ba? Kaya lang, parang sampal na sa atin yon kung paano natin baguhin yung buhay natin, kung paano natin i-handle ng maayos na magiging okay. Tapos, ayun lang. Yun lang yung lesson doon na mag-isip ka kung ano yung dapat magandang ginawa mo, ganyan. Magandang gawin mo. Hindi ka gagawa ng mga masasama, ganyan. Kaya lang, parang nandahil doon siguro, parang mga tao na didepress, kung ano-ano na mga nagagawa, nakakapatay na ng tao, kung ano na, basta naging rape, ganyan, nandre-rape na, tapos yung iba nagpakamatay na lang dahil sa ngayon nga, nawala na ng trabaho. Kaya, yun siguro din yung lesson na sana, alam yun, mamulat na tayo sa katotohanan kung ano ba talaga yung estado ng buhay natin. So, tayo naman yung tayo mga tao, tayong gumagawa ng daan kung paano natin i-handle yung buhay natin, kung paano natin ipunta sa magandang kinabukasan nating lahat. So, ayun lang, kahit kunti lang yung gumagawa ng mga masasama, pero halos lahat tayo naaapektuhan. Diba? Yung parang lesson na talaga sa atin to. Lesson na binigay sa atin ni Lord na dapat lahat tayo magbago na. Kasi ngayong pandemic na to, marami din namang tayong nare-realize na, 'di ba? Maraming nawala ng trabaho, dapat, diba? Ang hirap lang siya i-explain, ang hirap mo siya i-express, di ba? I-express kung paano mo siya dalhin, ganyan. Pero ngayon sana maging lesson natin lahat to. Hindi lang ako, kundi tayong lahat, mga Pilipino, or sa buong mundo. And sana ngayong 2021, hindi na masyadong magulo. Pero alam ko, marami pa diyang nag-i-expect na ganun pa rin yung mangyayari. Pero sana naman hindi na masyadong maging mahirap. May mga pagsubok naman, pero sana hindi na siya ganun kalala. Sana hindi na siya lumala ng lumala, ganyan. Hindi na masyadong toxic yung mga tao, alam mo yun. Hindi mo alam, anong tawag dito? Hindi na masyadong mahirapan. Sana lahat magkaroon ng trabaho. So, ang masasabi ko lang, love yourself na lang lahat-lahat. Lalo-lalo na yung mga nadidepress. Love yourself, isipin niyo muna yung sarili niyo. Isipin niyo kung paano kayo mag-grow. Nadadown man kayo pero mag-grow kayo sa pamamagitan ng pagmamahal niyo sa sarili niyo. Kasi kung hindi niyo mahalin niyo yung sarili niyo, hindi ka makakapunta sa mataas, hindi ka mag-grow. I mean, hindi ka mag-grow kung hindi mo mahalin yung sarili mo, di ba? Yun lang yung paraan doon para mas maganda yung mangyayari. And then bawat isa sana nagmamahalan, lahat tayo sana manaig pa rin yung pagmamahala natin and the forgiveness. Importante yon. Forgiveness mo para sa kapwa mo, ganyan. Alisin na yung ano, alisin sana, maalis na ngayong 2021. Hindi lang sa akin, sa lahat ng tao. Sana lahat ng tao, alisin na yung pagiging galit sa isa't isa kung may kakagalitan man kayo. Sana magbigay kayo ng forgiveness at pagmamahal sa kapwa niyo. Kasi yun lang yung way eh. Yun lang yung way para mas tahimik lahat, hindi magulo. And then, ayun lang. Ayun lang yung masasabi ko. Forgiveness, pagmamahal, yun yung pinaka-importante sa lahat. Kasi kung wala ka nun, hindi mo ma-achieve kung paano ka mag-grow sa buhay. Diba? Ang drama ko na masyado dito. <laughs> Diba? Yun lang yung maipapayo ko. So, sana lahat tayo maging lesson to. Sana lahat tayo mamulat na tayo sa katotohanan, mamulat na tayo kung anong merong pagsubok na pinagdaanan nating lahat ngayon. So, hindi naman madali.
Diba? Hindi man siya madali para sa atin, pero alam mo yun, pagbibigyan natin yung sarili natin na maging kapwa-tao, maging merong pagmamahal sa isa't isa, ganyan. Yun lang maipapayo ko. So, sana lahat, hindi na, ano, hindi, wala nang toxicity, yun, wala nang, ano, toxicity, parang ganun. Hindi <laughs> ko maano, nabubulol ako. Yun lang yung ano, yun lang yung maipapayo ko. Love and forgiveness. Kung may galit man kayo sa tao, kung may galit man kayo sa kapwa nyo tao, marunong kayong magpatawad. Kasi kung wala kayo noon, mahirap. Mahirap, mahirap i-move on. Mahirap mag-move on on your next step in life, 'di ba? Kaya sana lahat ganun, 'di ba? So, mas masaya siguro kapag ganun tayo lahat, na marunong magpatawad, marunong magmahal sa kapwa. Yun. Yun lang yung masasabi ko. So, sana ngayong 2021, February hanggang December. So, ngayong January, marami pang mga hindi magandang nangyayari. Kasi January 1 pa lang, ang dami ng mga nangyayari na, ano, especially sa social media. Marami kang mababalitaan na ganito, ganyan, di ba? So, kayo, aware naman kayo kung ano yung mga nangyayari, di ba? Especially kapag updated kayo sa social media. So, sana maging lesson sa atin lahat yon na hindi dapat tayo ganun. Sana maging after nun, nung last na tong issue, mga last issue sa social media, sana last na yan, hindi na madadagdagan pa, wala nang patay-patayan, wala nang, alam mo yun. Yung ang hirap lang isipin na first month of 21, ganun yung nangyayari sa atin. Diba? Ang hirap isipin. Yung tipong mawawalan ka ng, ano, mawawalan ka ng, alam mo yun, pag-asa na bakit ganun?
Oh, no!
Ano nangyari sa mundo natin? Ang hirap i-explain. Yung parang mag-iisip ka, parang nakakatakot na, diba? Ang hirap, yun, mahirap talaga. <laughs> So, ayun lang guys. So, sana maging lesson sa inyo yun. And, Happy New Year! <laughs> Happy New Year sa inyong lahat. And yun lang yung kinukwento ko. Gusto ko lang mailabas lahat ng saloobin ko. And I hope na lahat may pagmamahal, forgiveness, at mapagpatawad sa kapwa-tao. Yun lang, wala tayong ibang gagawin kundi magmahalan tayong lahat. And Happy New Year, guys! Don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell on my YouTube channel. So, and na guys, thank you for watching. Bye-bye!